Okay mga idol, good morning sa ating lahat. Tayo extra dito sa Volvo. Yan. Kasi wala yung operator. Akala may bagyo. Pati kami walang ano, kaya extra tayo dito. Kasi tayo nandito, mga idol. Yan yung Volvo mga idol, extrahan natin. Check up muna tayo. Yan mga idol. Check upin muna natin ang makina. Bago tayo mag-operate, palagi check upin ang engine oil niya. Ayan o. Nasa level pa siya mga idol. Ayan o, kitang kita. Yan, guhit na yan o. Ayan o. Okay, mga idol. Nasa level pa itong langis niya. At ang tubig, yan, dito ang kulagay ng coolant mga idol. Yan pa lang, oh. Dito ang lagayan. Huwag doon mga idol ha. Hindi pwedeng maglagay doon. Dito lang, sa isa. May divider yan. Yan o. Yan. Ito lang ang dapat malagyan. Coolant. Yan mga idol. Siyempre, silipin din natin yung kanyang mga fan belt. At hawakan natin, tignan kung maluwag o ano. I-check natin maigi. Yan, okay. Para sigurado kung kumpleto siya. Yan. Pag okay na yan, isarado natin mga idol. Ito, ito ang hawak, ano niya oh. Tingnan mo lang siya oh. Oh. Tapos ang lock. Ganun lang. Yan. Yan mga idol. Check natin yung sabi ko, release to ha, release sa hangin. Sa hydraulic mga idol. Yan, kung napapansin nyo mga idol, mag-check tayo ng hydraulic. Iba naman to sa Volvo, ay sa Komatsu mga idol. Ang Komatsu nakataob yung bucket. Ito naman naka-close. Ganyan. Uh, bago natin i-check yung kanyang level dito sa uh, tagiliran, sa sight glass niya. Yan mga idol. Nasa gitna siya. Okay yan, pero i-release muna natin yung ano doon. Baka para ano, umano pa yung langis. Ito mga idol, release natin ha. Yan o, sumisingaw siya. O, di ba?
Para malaman yung hydraulic niya kung saan. Ayun, oh, tumaas ng konti. Yan ang tamang ano. Hanggang dito yan. Huwag lang lumagpas mga idol ha. Hanggang dito, okay yan. Ayan. Huwag lang abot na dito at mag, mag ano ka na. Magdagdag ka na mga idol. Yan ang site na ano. Tingnan mga idol oh. Oh, yan yung position niya oh. Pag-check oh. Kita niyo mga idol. Yan ang pag-check. Yung hindi nakaikis ha, ito. Yan ang tama. Yan yung position mga idol oh. Yan, ganun oh. Siyempre, isabay na rin itong fuel separate, uh, water separator niya. Kung nakita nyo na may mga ano na dyan, may tubig, i-drain na. Okay yan, wala, wala pa idol, mga idol. Na ano na to. Yan, lahat. Pwede rin mag-drain sa tangke. Kahit paawasan lang. Okay mga idol. Okay mga idol. I-warm up natin. Warm up, warm up, warm up. Yan. Okay. Suwabing suwabe talaga. Suwabing suwabe itong joystick ng Volvo. Kasi malambot. Yan. Sige mga idol, punta tayo sa site. At God bless sa ating lahat.